Mga karaniwang problema ng content creator at paano malalampasan. Maraming naniniwala na madali lang maging content creator. Pero sa likod ng kamera, maraming struggle ang hindi nakikita. Kaya ngayon pag-usapan natin ang mga karaniwang problema ng content creator at paano ito malalampasan. one. Walang kita. Maraming gumagawa ng content pero hindi agad kumikita. Ang solusyon? Huwag lang umasa sa ads, gumamit ng affiliate links, mag-offer ng services o gumawa ng sariling produkto. two. Burnout o pagod. Kapag wala ka nang maisip na idea, huwag pilitin. Magpahinga. Mag-research at balikan kung bakit ka nagsimula. Minsan kailangan lang ng fresh inspiration. three. Inconsistency. Hirap ka bang maging consistent? Gumawa ng content calendar. Kahit isang video or post kada linggo basta regular, masasanay din ang audience mo. four. Kakulangan sa resources. Walang mahal na camera. Okay lang gamitin mo muna ang cellphone mo. Tandaan, mas mahalaga ang value ng content kaysa sa gamit. five. Self-doubt at negativity. May mga haters talaga.
Pero tandaan, hindi
Lahat ng tao target audience mo. Mas bigyang pansin ang mga taong sumusuporta kaysa sa bumabatikos. Kaya kung content creator ka, huwag mawalan ng pag-asa. Normal ang hirap pero kapag nagpursige ka, darating din ang tamang oras para umani ng bunga. Tuloy-tuloy lang sa paggawa, dahil bawat content ay hakbang papunta sa tagumpay. Ayon sa Biblia, Galatians six verse nine, at huwag tayong mangapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay mag-aani tayo kung hindi tayo manghihina. Ibig sabihin kahit parang walang bunga agad ang ating mabubuting gawa, sa tamang panahon ibibigay ng Diyos ang gantimpala at bunga ng ating pagsisikap.